Praise the Lord. Isang mapagpalang araw po, mga kapatid. At medyo isang linggo tayong walang live, no? Kasi medyo busy po last week, no? So sa oras pong ito, tayo po ay mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating kukunin ay kukunin po natin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata 21, talata 28 hanggang 32. Ang sabi po dito, ang talinghaga patungkol sa dalawang anak. Ngunit ano sa palagay ninyo, may isang tao na may dalawang anak na lalaki. Lumapit siya sa una at sinabi, "Anak, pumunta ka ngayon sa ubasan at gumawa ka roon." Sumagot siya, "Ayaw ko." Ngunit nagsisi siya at pumunta rin pagkatapos. Lumapit siya sa pangalawang anak at gayon din ang sinabi. Sumagot siya, "Pupunta ako," ngunit hindi siya pumunta. Sino sa kanilang dalawa ang gumanap ng kalooban ng ama? Sabi nila sa kanya, "Ang una." Sinabi ni Jesus sa kanila, "Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ang mga maniningil ng buwis at mga patutot ay mauuna sa inyo sa pagpasok sa paghahari ng Diyos. Ito ay sapagkat dumating sa inyo si Juan sa daan ng katuwiran at hindi ninyo siya pinaniwalaan. Ngunit pinaniwalaan siya ng mga maniningil ng buwis at ng mga patutot. Samantalang kayo, nakita ninyo ito, ngunit hindi pa rin kayo nagsisi at naniwala sa kanya." So ito po yung ebanghelyo ng ating Panginoon. Ito po kasi yung ebanghelyo sa darating pong linggo. At salamat sa Panginoon, medyo relax po ako ngayon. No, may time na makapag-share ng salita ng Diyos kasi last week medyo busy po talaga, no? So dito mga kapatid, ito kasi ay continuation lang din no, ng ebanghelyo po last week, kasi yung ebanghelyo ay ito po ay tungkol sa isang mayaman, no, na may-ari ng isang ubasan at niyaya niya at siya po ay nag-invite ng mga manggagawa sa kanyang ubasan. At bawat isa sa kanila ay binigyan ng tig-iisang denaryo. Kahit yung mga nauna, yung nasa kalagitnaan ng katanghalian, alas 3, no, hanggang sa alas 6, ay tumanggap din, no, ng tag-iisang denaryo. So patas po yung partihan. At makikita natin doon, mayroong mga nagreklamo. Siyempre, nag-expect yung mga mas nauna dahil unang binayaran, no, yung mga nahuli.
Kaya nag-expect sila ngayon na dahil isang denaryo yung binigay doon sa mga nahuli magtrabaho ay mas malaki yung kanilang tatanggapin. Pero makikita natin doon ay pare-pareho lang yung binayad sa kanila. Kasi makikita natin doon ay yung pagiging patas ng Panginoon. At yung iba naman question nila, bakit ganun, no? Ito sandali lang sila nagtrabaho, bakit yung binigay mo is the same lang? Eh, yung una naman kasi nagkasundo sila eh, di ba? Na isang denaryo yung ibibigay sa kanila sa isang araw na kanilang pagtatrabaho. So nagkaroon kasi ng kasunduan po doon. At siyempre dahil yun ang may-ari, malaya siya, no, na ibigay yung nararapat, no, sa ano niya, sa puso niya, di ba? Kasi hindi naman siya pwedeng anuhan ng mga tao, yung diktahan, no, kung magkano yung ibibigay niya. Kasi nga galing yun sa puso niya, no? Sa kung gusto niya gawing 2 o 3 denaryo, nasa kanya po yun kasi pagmamay-ari niya po yun, no? Siya po ay magpasalamat na nga lang sila na tinawag sila at binigyan sila ng trabaho, di ba? Kasi kung hindi naman sila in-invite, hindi sila binigyan ng trabaho, wala rin naman silang ni isang denaryo, wala naman silang matatanggap sa araw na yon. So makikita natin yung biyaya doon, no? Yung grasya, no? Na dapat magpasalamat na lang nga sila na may tinanggap sila kahit paano, no? Meron silang isang denaryo na tinanggap. Kasi kung hindi naman sila in-invite ng ating may-ari ng ubasang ito, nakatunganga lang sila, no, sa buong araw, wala silang pera, wala silang isang denaryo. So dapat nga magpasalamat sila. Bakit? Kasi may natanggap sila. Minsan kasi ganun tayo minsan eh, no? Maraming tao hindi sila makontento, imbis na magpasalamat at binigyan sila ng trabaho at may mga biyayang dumarating sa buhay nila, minsan yung tao hindi grateful, no? Eh, wala yung hindi sila masaya, hindi sila nagpapasalamat, no? Dapat magpasalamat tayo, di ba? Mas maganda nga yun, walang lamangan, pare-pareho, pantay-pantay. Dapat maging masaya tayo. Kaso minsan kasi yung tao parang ayaw niyang medyo nalalamangan siya, no? Sa tingin kasi ng mga nauna, parang nalalamangan sila, no? Nalamangan sila. Parang hindi patas, parang hindi tama. Minsan ganun tayo mag-judge eh, di ba? Parang sinusukat natin yung mga ginagawa natin, kinukumpara natin sa ginagawa ng iba, no? Sinusukat natin yung kapwa natin. Kinukumpara natin yung ginagawa natin sa ginagawa nila. Eh siyempre, alang naman na ilaglag mo yung sarili mo. <laughs> Di ba? O siyempre, kung sa mga kwento, kwento mo yan, siyempre ikaw yung bida, ikaw yung magaling, no? Ikaw yung masipag kasi nga kwento mo yun eh. Di ba? Kaya pakiramdam mo ngayon, parang hindi patas, parang hindi tama.
Di ba? Pero hindi eh. Diba? Dapat nga tayo magpasalamat kasi nga meron tayong tinatanggap, no? At dapat maging grateful tayo doon. Hindi tayo dapat na nagko-compare na parang sasabihin natin parang hindi yata tama. Dapat mas malaki yun sa akin. Di ba? Dapat dahil ako nauna, dapat mas malaki sa akin. Hindi po ganun mga kapatid. Ang Diyos po hindi po doon nakatingin. Hindi ibig sabihin matagal, matagal kang nagtrabaho, eh yun nga, una kang nagtrabaho. Eh kaso pagdating ng nakita mong merong hinired, no? Kunyari, yung katulad niyon, di ba, mga nauna. Eh tapos may hinired pa ng alas 12. O siyempre sasabihin ng ano, uy, ito mga bago lang to, no? Kanina pa kami nagtatrabaho, medyo ano na kami, magiging slow down lang kami, no? Magi-slow na lang kami ng ginagawa namin kasi kanina pa naman kami, maintindihan naman siguro niyan. Ito mga bago pa to, medyo may lakas pa to. Kasi hindi pa to mga pagod, no? 'Di ba? Tapos nakita siguro nila, uy, alas 3, meron pa ring hinired. O parang dumadami na sila. Kaya medyo nagpapabanjing-banjing na, di ba? Sabi nila, dami na namin, no? Sila na lang yung ano, sila na lang yung mas dapat mas marami yung gawin nila kasi kami kanina pa eh, di ba? O mas lalo na nang nakita nila, uy, may hinired pa, no? Patapos na <laughs> yung araw, no? May hinired pa rin. O edi mas lalong hindi na. Eh, yung makita ninyo, yung maybe yung pangalawang hinired naman, no, na grupo, nang nakita nilang may hinired naman ng alas 3, ganun din, no, ginawa niya, no? Sinunod din nila yung ginawa ng mas nauna sa kanila. Medyo nag-slow down na sila sa pagtatrabaho. Kasi nga, uy, may bagong dumating, no? Eh kami medyo pagod na. Siguro sila naman yung medyo dapat magtrabaho naman. Di ba? Eh ganun din yung nangyari. Yung hinired ng alas 3. Oh, may hinired uli, no? Ilang oras na lang, tapos na yung buong araw. O nag-ano rin, nag-slow down din. Di ba? Kaya kung titignan mo ito, kahit isang oras lang nagtrabaho, pero yung equivalent naman ng trinabaho nila ay parang nagtrabaho na naman ng buong araw. Minsan ganun yung ano ng tao kasi minsan eh. No? Pag medyo tumatagal na, sasabihin niya, medyo slow-slow mo lang tayo. <laughs> No? I-ano na natin yan sa mga bago. No? I-ano natin yan sa mga bagong dating lang. Di ba? Parang ano eh, parang kala mo ano eh, parang masyado kang mapagbigay. <laughs> Okay sana kung biyaya eh, no? Pag biyaya nga, hindi ka mapagbigay, pero pag trabaho, gusto mo ipasa sa iba. No? <laughs> Pag medyo hindi mo gusto, pag medyo parang mahirap para sa iyo, ang bilis nating ibigay, di ba? Pero kung biyaya yun, malamang baka hindi mo <laughs> ibigay yun. So makikita natin dito mga kapatid, no? So bago po pala ang lahat, meron po tayong anniversary po ng Bon. Ang venue po ay sa St. Eugene. So sa darating po na Sabado. So mag-start po ng Alas 9 yata yun hanggang alas 2, no? At tayo po ay magkita-kita po doon. At medyo limited lang po yung pwedeng makapasok, no? Doon po sa may simbahan ng St. Eugene, hanggang 120 lang po kasi medyo maliit lang po yung simbahan doon, no? So kita-kita po tayo doon, mga kapatid. At sa Martes bukas doon na naman ako sa aspirant, no? Makikita-kita na naman kami ng mga aspirant, no? Gagamitin na naman tayo ng Panginoon doon para mag-share ng salita ng Diyos. At ganoon din po sa Huwebes, no? Kasi wala po si, may ano po sila Sister Risa, no, sa may St. Wilfred. So ako lang po muna yung mag-take over, no, sa Thursday na character formation. So dito mga kapatid, yun po ang nangyari ng last week, no, na gospel. Ayun ay tumutukoy kasi sa kaligtasan eh, no? Yung kaligtasan kasi ay para sa lahat. Hindi diyan kasi nakabase kung matagal ka na o bago ka lang. Kasi nga kahit sa Bible, sa Old Testament, sa Jeremiah, sa Old Testament, hindi ko alam ano yung pinaka-exact, no? Pero nasa Old Testament kasi mga kapatid na kapag yung isang, kunyari ako, naglilingkod ako sa Diyos, no? Marami na akong ginawa, kunyari, no? Marami akong ginawa sa paglilingkod, marami na akong naiambag. Example, nakatagal ako ng 20, 30 years sa paglilingkod, tapos marami ka nang naiambag, no? Sa ministry, sa gawain ng Diyos. Tapos after ng 30 years, tumigil ako. Tapos bumalik ako sa luma kong buhay. Ang sabi doon, lahat ng mga magaganda, lahat ng nagawa kong maganda, lahat na nagawa ko para sa Panginoon ng 30 years, mababaliwala po yun. Kung ano na yung sitwasyon mo ngayon sa harapan ng Diyos, yun na po yun yung makikita ng Panginoon. Yun na po yung sitwasyon mo. So mababaliwala po yung lahat. Kaya nga mas mabuti yung isang taong nagbalik loob sa Diyos. Kasi bakit? Kunyari, nakilala mo si Lord 30 years. Yung 30 years mo, ang sama-sama mong tao. Pag nakilala mo si Lord, lahat ng 30 years na masasama mong ginawa, buburahin yun ng Panginoon, <laughs> di ba? Yung makikita ngayon ng Diyos sa iyo, yung pagtanggap mo sa Kanya, yung pagsisisi mo, yung pagbabalik loob natin sa Kanya. So makikita nyo, pareho eh, di ba? Kung na kay Lord ka ng 30 years, tumalikod ka, bumalik, nagpakasama tayo, lahat ng ginawa natin sa 30 years, wala na yun. Makakalimutan na. Kung ano na yung sitwasyon mo ngayon, ano yung ginagawa natin ngayon, yun na yun. Di ba? Mawawalang kabuluhan lahat ng ginawa na natin noong una. Kaya nga sabi ng salita ng Diyos ni San Pablo, work for your salvation with fear and trembling. Ano? Na dapat work for your salvation.
Dapat pangalagaan natin yung kaligtasang ibinigay sa atin ng Diyos. Di ba? Hindi ibig sabihin tinanggap natin ang Panginoon sa buhay natin, eh okay na. No? Na pwede na natin gawin lahat ng gusto natin. Hindi po ganon. Kasi kailangan natin pangalagaan yung kaligtasang yun. Hanggang dumating tayo sa time, mga kapatid, na kunin na tayo ng Diyos, no? Kunin na tayo ng Panginoon sa mundong ito. Dapat ano natin, pinag-iingatan po natin yon. Hindi dapat tayo bumabalik sa luma nating buhay. Kasi mababaliwala lahat ng ating mga pagpapagal at paghihirap, no, na ating ginagawa para sa Panginoon. So dito makikita natin, minsan ganun kasi yung ano ng tao, mentalidad. Ang mahalaga kasi sa paglilingkod, gawin mo lang yung pinagagawa sa iyo ng Diyos. Kasi kung ano yung pinagagawa sa iyo ng Diyos at yung ginagawa natin, hindi, yung kunyari, marami kang ginawa, eh hindi naman yun ang pinagagawa sa iyo. Eh walang kwenta yun. <laughs> Hindi mo pwede sabihin, ang dami kong ginawa. Eh hindi naman yun ang pinagagawa sa iyo eh. Di ba? Kunyari, nag-hire ka ng karpentero, pinagawa mo ng lamesa. Lamesa pinagawa mo. Ang ginawa niya, gumawa siya ng silya, ng upuan, no? Ng mga furniture, o kaya gumawa siya ng higaan, di ba? Mga drawer. Ang dami niyang ginawa. Kaso ang problema, yung inuutos mo sa kanya na lamesa, hindi niya ginawa. Pwede niya bang sabihin na, eh, nasaan na yung ano ko, sweldo ko, yung sahod ko? Sabihin mo, nasaan yung lamesang ginawa, pinagagawa ko sa iyo? Eh, pwede ba sabihin ng karpentero na, hindi, gumawa ako ng drawer, hindi, gumawa ako ng upuan, gumawa ako ng ganito. Eh, hindi naman yun pinagagawa sa iyo. <laughs> Di ba? So, may tatanggapin kaya yung karpentero na bayad? Hindi. At ang mangyayari doon sa susunod, hindi ka na i-hired. No? Hindi ka na i-hired ng taong kumuha sa iyo, nagpagawa sa iyo ng lamesa. Bakit? Kasi hindi ka sumusunod. Di ba? Ang sinabi sa iyo, gumawa ka ng lamesa, pero iba-iba yung ginawa mo. So, ibig sabihin, kahit marami yung ginawa mo, gumawa ka man ng lamesa, gumawa ka man ng upuan, ng mga drawer, o ng iba pang mga furniture, o kaya ng higaan, pero kung hindi mo ginawa yung pinagagawa sa iyo na lamesa, <clears throat> walang saysay, walang kabuluhan. <laughs> Di ba? Ganun po yun. Kaya nga sa atin, sa paglilingkod, yung may accountability, yung meron tayong pananagutan doon sa mga bagay na gusto ng Diyos na pinagagawa sa atin. Diba? Kung ano yung pinagagawa ng Diyos sa atin, yun ang gawin natin. Kasi kung ginawa natin yung gusto ng Diyos, doon tayo makakatanggap ng karampatang gantimpala o biyaya sa Diyos. Diba? Hindi doon sa mga bagay na hindi naman pinagagawa sa atin.
Diba? Kung gusto mong gawin yun at makakatulong, okay yun, diba? Parang ano mo na lang yun, love offering mo kay Lord, diba? Parang tulong mo yun. Pero siyempre, yung ginawa mo yun, huwag mo naman ipagmamalaki na sasabihin mo sa Panginoon, Lord, ito yung inutos mo sa akin, pero dami ko pang ginawa, Lord. No, pasisikatan natin ang Diyos, hindi po ganoon, mga kapatid. <clears throat> Kaya dito, dumating naman sa point na may dalawang lalaki, no, dalawang anak. Yung isa, sinabihan na pumunta doon sa ubasan at gumawa doon. Sabi niya, ayaw niya. Pero nagsisi. No, bandang huli, na konsensya. Kasi kung tingnan mo, ay negosyo naman nila yun eh. Di ba? Yung pagmamayari ng kanilang ama, yung ubasang yun, pag nawala na yung ama nila, magiging pagmamayari naman nila yun eh. Dapat nandun yung puso nila, yung ano ba, yung malasakit, yung concern nila. Kasi bakit? Kasi itong property, itong ubasan ng kanilang ama, sa kanila rin naman ito mapupunta eh. So dapat nandun yung concern nila eh. Diba? Nandun yung hindi nila gagawin din. O tama naman, gagawin nila yun para sa pagsunod sa kanilang ama. In the same time, dapat isipin din nila na kailangan lumago yung ubasan ng kanilang ama kasi kapag nalugi yan, ano na lang mangyayari sa kanila? Kasi sila yung susunod na henerasyon eh. Sa kanila ibibigay din yun, sa kanila ipapasa ng magulang nila yun eh, yung ubasang yun. Di ba? So, ang nauna, ayaw, pero nagsisi. At pumunta pagkatapos, no? Matapos niya ma-realize, <clears throat> humingi siya ng ano, nagsisi siya. At tapos, pumunta. Yung ikalawa naman, nag-yes, no? So, nag-yes. Yung problema, hindi naman pumunta. So, sabi doon ng Panginoon, sino sa dalawa ang gumanap sa kalooban ng Ama? <clears throat> Ang sabi doon, yung nauna, yung nagsabing no. Pero, bandang huli, nagsisi at pumunta at sinunod yung kalooban ng kanyang ama. Kasi siyempre, sa ama kasi, yung sa tatay nila, hindi niya na ini-expect eh, yung panganay o sa atin yung unang anak, hindi niya na ini-expect na pupunta yun sa ubasan kasi nga nag-no na eh. Yung ini-expect talaga ng ama na susunod sa kanya, itong pangalawa. Kasi ito yung umuo eh. Ito yung nagsabing yes. Yan. Kaya nga hindi madali yung yes lang tayo ng yes. No? <laughs> Kasi pag nag-yes tayo sa Panginoon, nag-e-expect si Lord na yung yes mo ay susunod tayo sa Kanya. No? Hindi pwede nag-yes ka tapos no pala. Di ba? Yung sinabi mo yes, pero yung ginagawa mo no. Hindi po ganon. Kaya pag nagsabi tayo kay Lord ng yes, ang Diyos nag-e-expect na tayo susunod sa Kanya. Di ba? <clears throat> Para gumawa.
Sinabi ni Jesus sa kanila, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, ang mga maniningil ng buwis at mga patutot ay mauna sa inyo sa pagpasok sa kaharian ng Diyos. Ito ay sapagkat dumating sa inyo si Juan sa daan ng katuwiran at hindi ninyo siya pinaniwalaan. Ngunit pinaniwalaan siya ng mga maniningil ng buwis ng mga patutot. Samantalang kayo, nakita ninyo ito, ngunit hindi pa rin kayo nagsisi at naniwala sa kanya. <clears throat> Anong ibig sabihin dito? Kasi nga, alam naman natin na yung mga Hudyo, di ba? Sila talaga yung ano eh. Sila talaga yung pinangakuan ng Ama, no? Na ipapadala upang sila ay iligtas, no? Para sila ay <clears throat> mapalaya, no, sa lahat ng paninikil, no, sa kanila po. Tayo kasing mga Hentil, ano na lang tayo eh, biyaya tayo na lang eh. Kasi bakit? Kasi nga dahil maraming mga Hudyo ang hindi tumanggap sa ating Panginoong Hesus, kaya nga tayo inabot, ano, inabot tayo ng biyaya ng Diyos, di ba? Kasi dito makikita nyo, pinadala na si Juan Bautista sa kanila pero hindi pa rin sila naniwala. Pinakita yung daan ng katwiran, no? Yung righteousness ng Diyos. Kaya makikita natin sa ano, 'di ba? Diyan yung ano, yung sabi doon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, 'di ba? Sa Matthew 6 verse 33, diba? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Pag sumakita ninyong hanapin ang katwiran ng Diyos, diba? His righteousness, no? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Yung katwiran ng Diyos eh. You know, di ba? Pinakita sa atin paano yung ayun ba yung katwiran ng Diyos? Eh, yung katwiran kasi ng Diyos, mga kapatid, ito yung magdadala sa atin sa kabanalan, no? Ito yung maglalapit sa atin sa Panginoon. Yung kanyang katwiran. <clears throat> At sabi doon, hindi ninyo pinaniwalaan. Pero pinaniwalaan ng mga maniningil ng buwis at mga patutot, no? Yung mga makasalanan, samantalang kayo, nakita ninyo ito, ngunit hindi pa rin kayo nagsisi at naniwala sa kanya. No? Kasi yun naman ang pinapangaral ni Juan Bautista, yung pagtalikod sa kasalanan, yung magsisi at talikdan ang inyong mga kasalanan. Kasi yung katwiran ng Diyos, yung kabanalan ng Diyos, yung righteousness ng Diyos, hindi mangyayari ito sa buhay natin kung hindi tayo magsisisi at tatalikod sa ating kasalanan. Kasi yung pagsisisi, <clears throat> pagtalikod sa kasalanan, ito yung daan, no, tungo sa katwiran ng Diyos, sa righteousness ng Diyos. Di ba?
Yung righteousness ng Diyos, yung katwiran ng Diyos. Kasi kung hindi tayo magsisisi, hindi natin aaminin na tayo nagkulang, nagkasala, kung hindi tayo maniniwala sa Kanya, di ba? Hindi natin hindi tayo makakalakad, no, dun sa katwiran, dun sa righteousness ng Diyos na gusto ng Panginoon. Kasi yun ang umpisa kasi, yung pagsisisi, di ba? Yung pagtalikod sa kasalanan. Kasi yung pagtalikod sa kasalanan, ano yun eh, sabi nga, produce fruit by keeping repentance, di ba? Ipakilala ninyo sa inyong mga gawa na kayo nagsisisi, no? Pakita ninyo na kayo nagsisisi sa pamamagitan ng inyong mga gawa, di ba? Kasi ano yun eh, yung bunga nyon ay nag-ano tayo, na talaga tayo tinatalikdan natin yung kasalanan, nagbabago yung buhay natin, di ba? Kaya naghahanap siya ng bunga. <clears throat> Ano ba yung bunga ng pagsisisi? Ano ba yung bunga ng pagtalikod natin sa ating mga kasalanan? Di ba? Ano ibig sabihin? Pag tumalikod ka sa kasalanan, humaharap ka ngayon sa katwiran. Humaharap ka ngayon sa matuwid na pamumuhay. Yun yun, tumalikod ka na sa kasalanan. Ito kasalanan, ito yung katwiran ng Diyos, ito yung matuwid na pamumuhay. Dati nakaharap ka sa kasalanan, tumalikod ka. Ngayon, nakatalikod ka na sa kasalanan, nakaharap ka ngayon sa katwiran ng Diyos. Diba? Ganun po yun eh. Hindi pwede kasing ano eh, na naka ano tayo, hindi, parang naka-side view. No? Diba? Parang naka-side view ka. Yung kalahati ng katawan mo nasa kasalanan, yung kalahati nasa katwiran. Hindi po pwede yun. Kailangan talagang naka-face ka, di ba? Talagang ano yun, 180 degrees, di ba? Na pagtalikod. Ganun po yun mga kapatid. Di ba? So dito makikita natin kasi nga merong gustong ipagawa ang Diyos eh. Di ba? Bakit gusto ng Diyos na tayo magsisi, tumalikod sa kasalanan, maniwala sa Kanya? Kasi tinatawag tayo ng Diyos para tayo ay maglingkod sa Kanya. Di ba? Tayo yung gagamitin ng Diyos para maglingkod sa Kanyang ubasan. Diba? Sabi nga, yung maraming aanihin, ngunit kakaunti yung mangangani. Diba? Malawak yung ano eh, yung harvest time eh. Pero yung mag-harvest, kakaunti lang. Kaya nga tayo tinatawag ng Diyos eh. Kasi maraming kaluluwa ang dapat nating ibalik sa Panginoon. Pero maibabalik natin itong mga kaluluwang ito. Siyempre, ang una, dapat tayo muna. <laughs> Di ba? Dapat tayo muna yung nagsisisi at tumatalikod sa kasalanan. Kasi paano natin sasabihin sa taon magsisi sa kanilang kasalanan, mamuhay ng matuwid ayon sa kalooban ng Diyos? Eh kung tayo mismo, hindi naman namumuhay sa salita ng Diyos. Di ba? Kung tayo mismo, hindi namumuhay sa salita ng Diyos. Eh, baka sabihan lang sa iyo ng tao, ikaw mismo, baguhin mo muna buhay mo. <laughs> Di ba? Baka sabihin lang ng tao sa iyo, baguhin mo muna ang buhay mo. So makikita natin doon mga kapatid, no? Kaya nga napakahalaga, no, sa atin bilang naglilingkod sa Panginoon. Kapag nag-yes tayo sa Diyos, ano yun eh, nagkakaroon ka na yung commitment, di ba? Kinukommit mo yung sarili mo, di ba? Parang yung yes niyan sa kasal, di ba? I do, I do, I do, di ba? Parang yung union mo, di ba? Yung commitment mo sa Kanya, di ba? So, ganun mga kapatid, no, sa buhay po natin. Kaya napakahalaga na sa buhay natin, tayo po ay gumagawa sa kanyang ubasan. Huwag tayong manawa, sabi nga ni San Pablo, no? Huwag tayong manghinawa, huwag tayong mapagod o mawalan ng lose heart, sabi doon, di ba? Kasi alam naman natin ng lahat ng ginagawa natin hindi nasasayang, no? Sabi doon, our labor is not in vain. Hindi nasasayang yung bawat paglilingkod na ibinibigay natin sa Panginoon. So yun lamang mga kapatid, at nawa patuloy ang Diyos magpala po sa ating mga buhay, at nawa na sa ating pagpapagamit sa Panginoon sa bawat pag-yes natin sa Kanya, ay patuloy na tulungan tayo ng Diyos. Bigyan tayo ng Diyos ng karunungan, ng lakas, ng biyaya na magawa natin yung kanyang kalooban. At naniniwala naman tayo ng lahat ng ating ginagawa sa Panginoon, ito ay pinapalitan ng Diyos, ginagantimpalaan naman ng Panginoon. Pero siyempre, wag dapat na susunod lang tayo sa Panginoon dahil sa gantimpala, no? Dapat, siyempre, hindi yun ang magiging focus natin, no? Hindi dapat yung parang susunod lang ako dahil may gantimpala, dahil alam ko may naghihintay na pagpapala sa akin. Hindi po ganun mga kapatid, no? Mas maganda yung gumawa na lang tayo sa Panginoon. At pangako kasi ng Diyos yun eh, no? Na lahat ng ating ginagawa sa Kanya ay talaga namang pinapalitan ng Diyos, no? Ginagantimpalaan niya ang lahat ng ating ginagawa. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa po sa atin. God bless us all mga kapatid.